Ito yung Lulu guys. Lulu dito sa may Balad. So wala masyadong mga tao. Medyo mainit kasi, as in super init. Entrance. Tingnan natin kung ano yung mga sales dito. Kung may sales or may promo. So ayun guys, hindi naman siya masyadong malaki yung Lulu. So bumubungad dito mga chocolates. Ayan, chocolate 42 riyal. O Ferrero 42 riyal. Itong, ano ba to? Cadbury. Ibig sabihin itong Cadbury nasa 13. Ito, siguro nasa 10 lang to. Itong Toblerone. So ito naman yung sikat na ano, yung famous na <laughs> pistachio chocolate. So ayan. Pistachio yung ano, yung may kunafa. So ayan, kunafa. So nasa 32 riyal siya. And ito guys, coffee 10 riyals lang. O, diba? Super mura na, 10 riyals lang. Pwede na ipabagay sa Pilipinas. Siyempre, kung may kape, <laughs> kailangan din may coffee mate. So ayan po. So nasa 10.50 lang po siya. Ayan guys, pang pasalubong. So nasa 27 riyals lang. Ayan. So itong medyo malaking kape, ito, nasa 20 riyals. So dati siyang 28. At kung mahilig naman kayo mag-fry, ayan, super mura, 23 riyals lang. Nasa 3 liters siya. At ito naman si Gardo. Alam mo si Gardo? Sino ba yung si Gardo? <laughs> Yung sa ano, Batang Quiapo. Ayan. So nasa 38 lang siya. Ilang litrong milk siya? So 2.5 kg. At ito guys, super mura na siya. Nutella, nasa 25 riyals lang. So ang expiration niya, tignan natin. So yung expiration niya nasa January 1, 2026 pa. Matagal pa. Yung mahilig sa mamol, ito po, available 7 riyals lang. <laughs> Ito po yung ano, yung palaman niya is dates. Ayan po, dates. So napakasarap po niya. So pwede siyang pang snacks or pang reliever sa stress. Charot. So ito din po is, ayan, 8.95. Sales na siya. Avocado and papaya milk.
At ito guys, oh, super concentrated siya na Downy. So imagine from 24 nasa 12 riyals na lang. At kung naghahanap naman kayo ng Kettle, ito po, Kettle 19 riyals lang. So di ba imagine, napakamura na niya. So from 79, imagine from 79 to 19. So avail na po kayo.